Sino nakinabang? Kayo, ang anak ninyo, ang bayan natin, ang nakinabang. Sino na, nalagay sa alanganin? Ako, pamilya ko, yung buhay nila, gaganti ang mga yawa na yan. Eh, hindi naman ako milyonaryo na may isa akong squad dyan sa likod ng bantay. Ako, ako, ako pa ang napoproblema ngayon. Put, ako. Ang nakinabang kayo. Kayo, mga Pilipino.
Mamatay man ako bukas o ngayong gabi, hindi na ako babangon. Tandaan ninyo kayo mga Pilipino, minahal ko kayo at pinagsisilbihan ko kayo ng husto noong unang panahon. Salamat.